Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga best na pwedeng gawin para ikaw lang ang iisipin palagi ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsara po tayo at muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin para ikaw lang palagi ang iisipin ng isang lalaki, tagalan mo ang pag-seen sa message niya. Yan ang unang sikreto yan ka-inspired, bagay na pwede mong gawin at best na pwede mong gawin upang talagang isip-isipin ka palagi ng isang lalaki. At ikaw lagi tumakbo sa utak niya. Kailangan tagalan mo yung pag-seen sa message niya. Halimbawa sa chat. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Bakit ganun? Eh talagang ganun ang mangyayari dyan. Sapagkat papasok ang curiosity, magwa-wonder siya bakit ang tagal mong mag-reply, ang tagal, ang tagal mong mag-seen. Kahit sa'yo naman gawin yan eh. O baka nangyari na sa'yo yan, ang tagal kang isin. Di ba't naghihintay ka? Di ba't iniisip-isip mo rin bakit ang tagal mag-seen ng kausap mo? Ng boyfriend mo? Ng mister mo? Eh ganyan din ang mangyayari sa lalaki ka-inspired. Ganyan yan eh. Mas lalo kang iisipin ng isang tao kapag binigyan mo siya ng dahilan para maghintay sa'yo. Diba? Eh ano ba yung magiging dahilan niya para hintayin ka? Yung message mo, yung sagot mo, yung reply mo. Diba? At ang pinaka mas matindi pa dito, nisin wala, hindi mo siya sinisin. Mas lalong iisipin ka niyan. Mas makikita niyang active ka. Pero dapat, kapag ka kinausap mo na siya, kapag ka nireplyan mo na siya, kapag sinin mo na siya, dapat may maganda kang dahilan. Kasi sigurado kung may inis yan, magtatampo, magagalit, karamihan ganon. Pero dapat may maganda kang dahilan. Kaya nga palagi ko sinasabi sa inyo, huwag kang laging available. Dapat nagpapaka-busy ka. Dapat meron kang palaging ginagawa. Hindi yung puro love life. Hindi puro siya na lang lagi ang iniintindi mo, kinakausap mo, hinihintay mo. Dapat palagi kang merong pinagkakaabalahan sa buhay mo. Upang hindi ka maging needy, hindi ka mabilis mag-reply, at hindi ka mabilis mag-seen. Ipakita mo na may value ka at may pakinabang ka sa mundo. Isa yun sa mga sikreto upang ang isang lalaki ay isip-isipin ka. Tataas pang value mo sa kanya. Bakit? Sapagkat alam niya na isa kang babaeng masipag at laging merong ginagawa sa buhay ka-inspire. At ang pangalawang bagay ka-inspire na pwede mong gawin para ikaw lang palagi ang iisipin ng isang lalaki, huwag ipakita na sobrang miss mo siya. Yan ang pangalawang bagay na pwede mong gawin. Talaga naman sa isang mga sikreto upang ang isang lalaki ay palaging iisipin ka pa rin. Eh bakit naman ganun ka-inspire? Dahil kapag pinakita mo na sobrang miss mo siya, eh hindi, hindi man niya gustuhin pero madadagdagan yung pride niya. Okay, madadagdagan yung pride niya at yung yabang, yung proud. Kasi syempre, alam niya na, conscious na siya, aware na siya, na Yung babae na mahal niya, yung girlfriend niya, yung partner niya, ay laging namimiss naman siya. So wala siyang dapat ipag-alala. Wala siyang masyadong dapat pang isip-isipin. Diba? Paano kanya ngayon masyadong iisipin kung hindi siya magkakaroon ng takot sa isip at puso niya? Dapat meron talagang konting takot eh. Alam niyo kung bakit nagkakamali ang isang lalaki o ang isang tao, babae man o lalaki, dahil kulang ito sa takot. Kaya nagkakasala, kaya nagkakamali, diba? Kaya nagkukulang, kasi mayabang, mataas ang pride, kulang sa takot. Bakit? Eh masyado mo kasi pinapakita na go na go ka sa kanya. Masyado mong pinapakita na palagi, palagi kang may oras, palagi kang marupok, palagi kang madaling makuha, easy to get, uh, bigay ka ng bigay, tapos napakarami mong oras at panahon sa kanya, sobra ka kung maglambing, sobra kung mag, sobra ka kung magbigay, pinaparamdam, pinapakita, pinaparanas mo sa kanya yung sobrang pagmamahal. Lahat sobra. Ngayon, matatanggal yung takot, yung fear, na baka maagaw ka ng iba, baka iwan mo siya, baka mag- magbago ka, baka mang-ghost ka, baka manlamig ka. Eh kasi, kitang-kita niya na, nabaliw na baliw ka sa kanya. Ngayon, paano kanya ngayon iisip-isipin? Ang problema nito, baka hindi lang, hindi na ikaw yung palagi niyang isipin kasi komportable na siya. Kumpiyansa na yan. Confident na, na ikaw ay laging andyan lang naman, nababaliw at handang maghabol at magpatawad sa kanya. Kaya, iwas-iwasan niyo yung ganyan. Masyadong pagbabalidate yan eh. Huwag mo masyadong uh, sobrahan yung pagmamahal mo. Huwag mo masyadong ipakita o iparamdam sa lalaking mahal mo na siya ay sobrang, sobrang halaga sa'yo. Ipakita mo, paramdam mo na may value siya. Mahal mo siya. Iniibig mo siya at namimiss mo siya. Pero huwag sobra. Tulad niyan, huwag mong ipakita na sobrang miss mo siya. Yung iba sa inyo, O A eh. Pagka medyo matagal din nag-usap, yung iba nga, di nga sobrang tagal, kanina lang eh. Tapos kung mag-message, miss na miss na kita. Miss kita agad. Nasaan ka ba? Bisa mo mag-reply, bisa mo sa ginagawa mo, mag-usap na tayo. Pwede ba tayo mag-video call? Pwede ba tayong mag-call? Pero kaka-video call lang nila kanina. Pinapakita mo na sobra-sobra ang ganyan mo sa kanya. Huwag ganon. Para yung lalaki laging meron takot. Pag ang lalaki merong takot, dahil di mo pinapakita ang lahat-lahat, di ka nagmamahal ng sobra. O mahal mo man siya ng sobra pero hindi mo pinapakita sa kanya. Lagi siyang merong takot. Yung takot na yon ang mapanghahawakan mo para ang lalaki niya ay Uh, hindi gumawa ng kalokohan, at lagi pa rin isipin ka, laging mag-effort sa'yo. Kaya hindi na nag-e-effort eh. Kaya hindi na nag-e-invest eh. Hindi na naglalambing. Hindi ka na pinaglalaban. Hindi na pinaparamdam na mahal ka. Kasi mayabang na, wala nang takot. Kasi alam niya, baliw ka sa kanya. Alam niya, sobrang mahal na mahal mo siya. Kaya was iwasan niyo yung ganyan, magmahal ka lang na sapat at ipakita mo sa partner mo na sapat lang ang pag-ibig mo sa kanya. So yun sa mga bagay na talaga man dapat mong tandaan, bagay na pwede mong gawin upang ang isang lalaki ay laging ikaw lang lagi ang iisipin niya. Huwag mong ipakitang sobrang mismo siya palagi ka-inspire. At ang pangatlong bagay ka-inspire na pwede mong gawin para ikaw lang palagi ang iisipin ng isang lalaki, kailangan mong hindi pansinin minsan. Yung pangatlo ka-inspire. Ano yung ka-inspired? Hindi namin kailangan minsan hindi namin pansinin. Oo, minsan i-ignore nyo. Huwag kang laging available. Huwag kang message ng message, huwag kang agad mag-reply. Pakita mong busy ka. Pakita mo na hindi lang sa kanya umiikot ang mundo mo. Pakita mo na sapat lang ang time mo para sa kanya. Pero hindi ka rin magkukulang ha. Huwag ka rin magkukulang sa oras. Basta huwag lang sobra. Minsan kailangan di, di mo siya pansinin minsan. Let's say, uh, nag-message siya, nag-chat, nag-text. Kailangan ba pag nag-text, pag nag-chat, pag may message sa messenger, kailangan agad-agad? Replyan mo kagad? Kausapin mo agad? Ganun ba yon? Eh paano pag may ginagawa ka? Paano pag may kausap ka? Paano pag may kailangan kang gawin? Diba? Mga ganon. Dapat matuto kayong mag-unawaan at magrespetuhan. At dapat niyang maunawaan yan sa'yo. At kapag siya ay nasanay sa ganyan, sigurado ko ang lalaki lagi ang iisipin. Tataas pa ang unawa niya. Rerespetuhin pa niya ang oras mo. Diba? So umpisa pa lang ganyan dapat. Kaya minsan huwag mong pansinin. Huwag mong pakitang baliw ka sa kanya. Huwag mong pakitang miss na miss mo siya. Huwag mong pakita na sobrang atat ka. Akala mo laging ano, uhaw sa pag-ibig at pansin niya. Akala mo wala nang ibang magdudulot ng kaligayahan sa'yo kundi puro siya na lang. Umikot na lang ang mundo mo at kaligayahan mo sa lalaki na lang. Wala ka bang masyadong pagpapahalaga sa ibang bagay? Nandiyan ang pamilya mo. Nandiyan ang pangarap mo, ang trabaho mo, ang alaga mong aso, ang pet mo, ano man yan. Andiyan ang sarili mo. Alagaan mo ang sarili mo. Kaya inspired. So yung sa mga bagay na dapat mong tandaan habang buhay, lagi mong gawin habang buhay. Paminsan-minsan kailangan di mo siya pansinin upang ang lalaki maglaan ng panahon upang ikaw ay isipin at ipakita mo sa kanyang hindi lang sa kanya umikot ang mundo mo, upang hindi siya maging mayabang, hindi tumaas ang pride niya, hindi siya maging sabihan spoiled. At lagi siyang mag-isip at mag-effort sa'yo. Unawain ka niya at talagang matanggap niya ang sitwasyon na ganyan ka. High value ka sa isip at puso niya. Palagi kang busy, di ka laging available, at pero sapat lang. Sapat dapat ang binibigay mong oras sa kanya, ka-inspire.
At ang pang-apat na bagay ka-inspired na pwede mong gawin para ikaw lang palagi ang isip-isipin ng isang lalaki, bigyan mo siya ng time tapos bigla kang mawala. Yan ang pang-apat ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Bigyan namin ng time tapos bigla kaming mawala. Bigyan ko kayo ng example. Kunyari ngayon, nag-uusap kayo, nagchat-chat, nagte-text, message, message, saan man yan. Uh, nagko-call, tapos bigla dapat sabihin mo, uh, may gagawin ka na. Minsan, kapag uh, mahaba-haba na yung usap nyo, medyo tagalan-tagalan mo na yung reply para makaramdam na siya na may ginagawa ka na. O kaya, biglang ano, biglang mawala ka ng, biglang mawala ka lang, di ba? Tapos, uh, pag na-message mo siya ulit, sabihin mo, may bigla ang nangyari, may bigla ang gawin, gagawin, may bigla ang tumawag, magulang mo, kapatid mo, ganon, may emergency. O, yun nga, basta bigla kang mawala after mo siyang bigyan ng time. Eh, bakit ganun ka-inspired? Ano bang klaseng diskarte yan? Anong paraan yan? Anong technique yan? Ano yan eh, uh, wala yung pinagkaiba masyado sa tinatawag na push and pull technique. Yung magbibigay ka ng panahon sa kanya, magbibigay ka ng focus, attention, effort, oras, panahon, lakas, at lahat. At ipapakita mo na mahal mo siya ng sapat. Biglang may gagawin ka, biglang mawawala ka ng matagal-tagal. Yung tipong di ka agad makakapag-reply na, di mo na siya agad makakausap ng medyo matagal. Alam niya kasi may ginagawa ka na. Di ba? Ganon. Hindi yung usap, usap, maghapon. Usap, message, chat, type, uh, call, video call, text, magdamag, puyatan, mahabang panahon, mahabang oras, ang dami ng oras at isa. Paano pag nagkasawaan kayo? Hindi kayo inspired, mahal na mahal namin ang isa't isa eh. Hindi kayo inspired, mahal na mahal ako ng boyfriend ko. Mahal na mahal ako ng mister ko, ng afam. Yung iba sa inyo, afam boyfriend, di ba? Yung foreigner. Mahal na mahal ako ng Amerikano, mahal na mahal ako ng Indiano. Mahal na mahal ako ng Hapones. Mahal na mahal ako ng uh, Russian. Ah? Mahal na mahal ako ng Pinoy. Yung Pinoy dapat, di ba? O mahal na mahal ako ng Canadian, ng African. Ah? Mga ganyan. Eh, mahal ka nga. Pero tao pa din yan. Ah, bumababa talaga yung ano, yung attraction. At pag bumaba yung attraction, bababa din ang interest. Pag bumaba ang attraction, kasunod ng interest, ang sunod niyan, pagbaba ng value mo. Kasi palagi kang andyan. Nasasanay. Anong sunod? Una niyan, masasanay. Dalawa yan eh. Dalawa. Una niyan, masasanay. Alam yung sunod, magsasawa.
Masasanay, magsasawa. Gusto mong pagsawaan ka niya. Pag yan nagsawa, di na yan masyado magbibigay ng oras sa'yo. Mababawasan yung lambing niya sa'yo. At mawawala yung takot. Baka manchicks pa yan. Hmm, real talk lang. Bakit? Eh, nagsasawa na eh. Ano pa? Alam niya na kung sino siya sa'yo na sobrang mahal mo siya. Ang dami mong binibigay na oras eh. Alam niya na nabaliw ka sa kanya kasi sobra-sobrang panahon na binibigay mo sa kanya. Kampante na siya, sawa pa siya. Pinagsama, kampante na, sawa pa. Kaya wag sobra-sobrang oras. Bigyan mo siya ng sapat na time, biglang lumayo ka, mawala ka, magpaka-busy ka, magtrabaho ka, mag-self-improve ka. May pagkwentuhan ka sa iba mo kaibigan, sa pamilya mo, wag puro siya. Wag puro siya. Sa, sa mga teknik ka-inspired. Upang ang isang lalaki ay tiyak na palaging ikaw lang lagi ang isip-isipin niya. Dapat sapat lang upang ang lalaki laging sabik sa'yo. Laging hanapin ka. Ikaw lang palagi ang number one o only one sa puso niya. Ka-inspired. At ang panglimang bagay na pwede mong gawin para ikaw lang lagi ang iisipin ng isang lalaki. Huwag kang maghahabol basta nasa tama ka. Yan ang panlima, ka-inspired. Basta nasa tama ka, huwag na huwag kang maghahabol. Kapag ginawa mo yan, palagi kang iisipin ng lalaki. Palagi kang tatakbo sa utak niya. Palagi ka niyang maaalala. Ikaw ay talagang namang di niya mapipigilan ang sarili niyang maisip ka. Maiisip ka niya palagi dahil di ka naghahabol sa kanya. Alam nyo, ang lalaki hindi ka iisipin yan kapag alam niyang para kang asong habol ng habol sa kanya. Para kang, para kang isang taong walang halaga na hahabol-habol sa kanya. Kailan pa nagkaroon, pa, kailan pa naging high value ang taong naghahabol? Eh, kayo inspired, umiibig lang naman kami. Kahit naman siguro high value, class, kahit high class, naghahabol pa rin naman eh. Maniwala man kayo sa hindi, ang mga taong yon na mga high value ang sinasabi nyo, mga high class, oo, maghahabol din sila. Naamin ko, pero hindi sukdulan. So umpisa lang yan, di tulad ninyo, yung iba sa inyo. Mula umpisa hanggang sa wala lang matirang respeto sa sarili, naghahabol pa rin. Yan ang nangyayari ngayon. Di mas lalo nagpapahabol. Kung nasa tama ka, huwag kang maghahabol. Kung ikaw ang nasa mali, may ginawa kang kasalanan, ikaw, ikaw na babae ka, may ginawa kang kasalanan, humingi ka ng tawad. Sa umpisa talaga maghahabol ka kasi may kasalanan ka eh. Kailangan mong ayusin yan. Pero wag naman yung, wag naman yung isasagad mo. Sa iba nyo isagad, pero wag dyan sa paghahabol, di ba?
Minsan ka na nga, minsan, minsan na nga lang magsagad dyan pa sa paghahabol, di ba? <laughs> Ganon, dapat sa umpisa, paglalaban mo dahil nagkamali ka, kung ikaw yung nagkamali ha, mag-sorry ka, magpakumbaba ka. Amuhin mo yung lalaki, ginawan mo ng mali eh. Pero huwag naman yung sobra-sobrang paghahabol. Ibigay mo yung part mo, magpakumbaba ka, mag-sorry ka. Pero huwag naman yung sobrang paghabol. Alam mo rin dapat kung kailan dapat tumigil. At alam mo dapat kung hanggang saan lang dapat at limitasyon mo. Bilang isang babae at bilang isang tao. Magtira ka ng respeto sa sarili mo. Ang mahalaga, umamin ka sa pagkakamali mo at nag-effort ka. Huwag yung maghahabol ng sobra-sobra. Ngayon, ang problema sa iba, wala namang ginawang masama. Ikaw naman yung nasa tama. Pero ano nangyari? Ikaw yung nasa tama, pero ano nangyari? Ikaw pa yung naghahabol. Intindi mo, no? Wala ka talagang ano sa sarili mo, pagpapahalaga sa sarili mo. Kaya, mas lalo kang iniiwan. Mas lalo kang ipinagpapalit. Kasi pag naghahabol ang isang tao, mas lalong bumababa yung value. Yung halaga mo sa kalalaki, mas lalong bababa yan. Pag bumaba lalo ang value mo, mas lalong bababa ang pag-asa, ang tsansa. Eh di mas lalong lalabo ang pagkakataon na magkabalikan kayo, balikan ka niya. Eh, kay Inspired, di ko kaya eh. Mas lalong hindi mo kakayanin talaga pag tinutuloy mo yan. Iiwan ka talaga niyan. Magtiis ka. Magtiwala ka sa proseso. Imbis maghabol ka, magkaroon ka ng pagpapahalaga sa sarili mo, huwag mo siyang habulin basta ikaw lang sa tama. Makapag-isip-isip din yan. Tao lang din naman yan. May puso din naman yan eh. Maisip yan. Huwag mo muni-muni yan. Sigurado ako, iisip-isipin ka niyan. Pag di ka naghahabol, iisipin ka niyan. Maniwala kayo, iisipin ka niyan. Sa sa mga bagay na dapat mong tandaan at gawin upang ang lalaki, ikaw ay laging isip-isipin, ka-inspire. At ang pang-anim na bagay is pwede mong gawin para ikaw lang palagi ang isipin ng isang lalaki. Paghintayin siya paminsan-minsan ng pang-anim ka-inspire. Sa kung ano man paraan at sitwasyon, paminsan-minsan lang naman paghintayin siya. Halimbawa, sa date nyo, mauuna siya. Paghintayin mo ng konti, malate ka ng konti. Tap, nag-i-invest kasi siya nun eh. Nag-i-invest siya. Inisip ka niya, nag-i-invest siya ng, ng oras at ng energy. Alam nyo, tayong lahat pag nagmahal, pag nakipagrelasyon, para tayong mga negosyante. Nag-i-invest tayo. Dahil, dahil nag-invest tayo, ayaw natin walang R O I, walang balik. Kaya dapat napahalaga na yung lalaki, gumawa ka ng paraan, lagi mag-invest sa'yo. Hindi yung laging ikaw yung nag-i-invest sa kanya. Kaya tiyan mo, hirap kang humiwalay. Hirap, hirap kang matindi yung selos mo pag may kausap siyang iba. Nababaliw ka pag wala siyang paramdam. Al- alam mo kasi may in-invest ka, nagbigay ka ng, nag-invest ka ng oras, ng tiwala, ng pag-ibig, ng enerhiya, ng pera.
Kaya ganyan ka. Kaya nga sabi nila, huwag kang magmamahal ng sobra para may matira sa'yo, di ka masyadong mahirapan. Ganun yun. Ang maganda niyan, yung lalaki lagi nag-i-invest. Kaya nga pag may manliligaw ka, huwag mo kagad sasagutin. Para mag-invest siya na mag-invest sa'yo, pahalagahan ka niya. Hindi yung madali ka niya makukuha, madali ka rin niyang iiwan. Hindi siya masyado nag-invest sa'yo eh. Pag nanliligaw, hayaan mo siya magbigay ng bulaklak, ilibre ka. Bigyan ka ng regalo, maglaan ng oras sa'yo, pagpuyatan ka, suyuin ka, mag-search, mag-search sa Google ng mga malalambing na salita para sa'yo. Mag-invest sa'yo. Para pag sinagot mo na siya, iingatan ka niya. Ganyan yan ka-inspired. Kaya yung lalaki, minsan paghintayin mo kasi isa yun sa mga teknik upang siya ay mag-invest sa'yo. Yung paghihintay niya, o tulad sa message, sa chat, ang tagal mo mag-reply minsan, tagal mo mag-seen, nag-i-invest yan, iniisip ka niya. Isa yun sa pinakamagandang investment ng tao para siya lalong ma-inlove sa'yo. Yung iniisip ka niya. Kasi makapangyarihan ng utak. Ang sunod niyan, damdamin. So kung palagi ka niyang iniisip, mas lalo siya nagiging ma- mas lalo ka nagiging mahalaga sa kanya dahil nararamdaman niya ang halaga mo sa puso niya. Katawan niya yun eh. Magkadikit ang utak, ah, mag, mag, mag-sosyo yan eh, yung utak tsaka puso. Bago maramdaman ng puso, una niyan, utak. Bago niya sabihin mahal ka niya, isip, mag-i-invest mo na yun sa isip niya. Ganun yan. Gusto mo na mas lalo kanyang mahalin, gusto mo mas lalo kanyang pahalagahan, ingatan, alagaan, dapat ka-inspired. Gumagawa ka ng paraan para palagi ka niyang iisipin. Mag-i-invest sa'yo ng pag-iisip yung tao. Kaya sa mga paraan upang laging kanyang iisipin. Minsan paghintay-hintayin mo siya sa kung ano man paraan. O halimbawa, manliligaw pa lang, nanliligaw pa lang, paghintayin mo, sabihin mo, kung mahal mo talaga ako, matuto ka maghintay. Paghintayin mo siya. O namimili ka sa Watson. O, <laughs> di ba? Yung mga babae mahilig sa Watson eh. Paghintayin mo siya sa konti sa labas. O, ganon, paminsan-minsan, lagi nag-i-invest sa'yo. Sa sa mga paraan, huwag lagi ah, minsan lang, sa sa mga paraan. Upang siya laging mag-invest ng pag-iisip sa'yo, isipin ka niya palagi kapag wala ka, pag di ka niya nakikita, pag di ka niya nakakausap, at lalong kapag di ka niya kasama, ikaw ay lagi niyang maiisip ka-inspired. At ang mga pitong paraan at bagay ka-inspired na pwede mong gawin upang ikaw lang lagi ang iisipin ng isang lalaki. Palagi magpaganda at magpa-sexy ng pampito at pinakahuli ka-inspired. Ang pinakahuling bagay talaga namang pinakatotoo sa lahat. Isa pinaka-legit at pwede mong gawin talaga upang ang isang lalaki mabaliw sa'yo. Maghabol sa'yo, ma-addict sa'yo at lagi ka niyang isipin. Palagi ka magpaganda at magpa-sexy. Dahil kapag ginawa mo yan, ka-inspired, paano ko gagawin?
Eh, ano nga, mahirap nga magpapayat. Mahirap magbawas ng timbang. Ayokong pinagpapawisan, nangangamoy ang kilikili ko. Mahirap magpaganda, di ako marunong, wala akong pambili, wala nagtuturo. Ang dami mong dahilan, kaya hindi ka nag-improve, kaya hindi ka nagba- tumataas ang value mo, kaya ang lalaki, ginaganyan-ganyan ka lang. Real talk. Kung gusto mo na tumaas ang paggalang, respeto, paglalambing, pagmamahal, pagpapahalaga, at pag-iingat sa'yo ng partner mo, ng lalaking mahal mo ay dapat unahin mo ang sarili mo, alagaan mo ang sarili mo, palagi kang magpaganda at magpa-sexy. Oo, mahirap, magastos, maglalangan ng oras at ang lakas para mabago ang sarili mo, para mag-improve ka. Pero worth it yan. Ikaw din naman makikinabang dyan. Alam nyo, napakasarap pag, pag pinagtitinginan ka dahil attractive ka. Yung punta ka ng mall, punta ka ng mall o kung saan man, saan ka pupunta, dami nagtitinginan sa'yo kasi nagagandahan sa'yo. Ang sarap sa pakiramdam. Kontento ka na ba sa ganyan? Minsan, inaapi ka pa. Minsan, kinukutya ka pa, inaasar ka pa dahil sa itsura mo. Okay lang sa'yo yon? Eh kung may magagawa ka, kontrolado mo yan, may kamay ka naman, may paa ka naman, may utak ka, may trabaho ka naman, nandiyan na lahat ng bagay na pwedeng magpaganda, magpasex sa'yo, ikaw na lang ang hinihintay, katamaran mo na lang, at dahilan mo na lang. Kumilos ka. Tiis ganda. Kaya mo yan. Pag nakasanayan mo yan, para ka na lang naglalaro. Pag nasanay ka na, pag marunong ka na, para ka na lang walang ginagawa niyan, talaga namang tuloy-tuloy ang improvement mo. At ang lalaking mahal mo ay papahalagahan ka. Bakit? Sapagkat magiging high value ka. Pag nangyari yon, babakuran ka niya. Iingat at mamahalin. Magiging maligaya ka. Bakit? Bakit magiging maligaya ka? Sapagkat ka-inspired. Mararamdaman mo at makikita mo na mahal na mahal ka niya. At isa sa mga paraan upang palagi ka niyang isip-isipin ka-inspired. So mga ka-inspired po, malas na po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog dito. Tapos hindi pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa ibang tao. At mga ka-inspired, sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, ay makausap ako, ipakimessage lang po ako sa aking Facebook, ay may profile picture ko, pakichat lang po ako at ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan itong problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-iingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!